Ayan na mga farmer. Ang aming buena mano ay take out lechon 6 na kilo. Ilang sisig ba?
Dalawa lang.
Dalawang sisig.
Dalawang paksiw.
Dalawang paksiw. So ayan po, take out po yan. Ayan. Uy, magandang buhay mga ka-farmer. Another day, Sunday today. Medyo busy tayo ngayon dahil Sunday. At expected na medyo mas marami kaysa kahapon mga ka-farmer. Yan. Si Cardo ay pupunta ng Paniki. Conflict na naman yung isa, ano? Delivery. Ano tayo? Ang order natin ay apat. At ang pinaluto ko para dito, isa lang. So, sabi ko okay na yan kasi tapos na po yung ano kahapon, halos isang malaki din lang eh. So, bahala na. <laughs> Kung walang abutan yung mga latecomers, eh bahala na po sila. Oh, ayan.
Gi unggoy Tito Kongkong.
Ano? Ha? Eh, niloloko ka naman ni Tito Rambo. Na?
Gi Tito. Gi ya. Gi unggoy Tito Kongkong.
Hindi. Niloloko lang nila si Tito Kongkong.
Ha.
Ikaw nga, naging unggoy din, di ba? Ha? Mm.
Bako.
Oo.
Gi din ako unggoy nila.
Mm.
Gi.
Naging unggoy ka din kanina?
Opo.
Oo. Sasama ka kina Tita Anan? Na? Huwag ka na sumama, marami maghahanap sa'yo dito. Na?
Hindi ako po mama.
Narinig niya po yung sasakyan eh, nagmamadali. Sasama. Andiyan na sila, so let's get ready to rumble. Preparatory command na naman <laughs> tayo. Ayan. So may mga dumating na baboy. Ah, si Kafarmer Anthony naman meron pa siya. So at least eh, oy, darag. So ayan oh. Silip muna tayo. Tumutubo na yung mga damo. Oy, masaya na si Chuchay, mga farmer, ayan. May nasisimot na po sila. Umulan na eh. Marami na silang nakakain na damo. Okay na kahit di na tayo kumuha ng ng mais. Okay na yan. So So dito mga ka-farmer, ayan, may nag-comment kasi may ano, medyo talaga sabi nila malapit pa rin daw po sa baboy. Wala po akong magagawa eh. <laughs> Yan na po yung aking makakaya. So sorry na lang po kung talagang naamoy nyo pa rin. Pero ako naman, dahil open, hindi naman siya amoy. Eh mag-interview tayo mamaya ng mga customers kung amoy baboy pa rin. Pero kumbaga, minimal na minimal. Kung hahanapin mo yung amoy, mahahanap mo. Pero kung normal lang na upo ka dyan, hindi siguro. Pero kung medyo sensitive yung ano, pang-amoy, siguro talagang mahahanap mo yung amoy. Kasi dito naamoy ko yung lechon eh. You know. So, ganun talaga. Hindi naman po natin pwedeng tanggalin yung baboy dyan dahil ano eh, probinsya style tayo. <laughs> Hindi, wala na po tayong paglalagyan. Wala na pong paglalagyan. So, ito na yung pinaka <clears throat> nakita ko na pwede namang ano. Actually, wala naman pong nagreklamo. Isa pa lang naman yung concern lang na ano, may amoy pa rin daw. Pero hindi naman. Ba't naamoy ba dito yung amoy baboy dito? Hindi naman, di ba? Ha? Bagay, wala namang, wala pa naman pong, isa pa lang naman po ang nag-message sa amin na naamoy daw. Kasi kagaya kahapon, dalawa na lang po ang natira dyan. So, tsaka open ano tayo. Hindi, siguro kung yung hangin papunta dito, maaamoy mo. Pero yun nga, yun po ang amoy ano eh, probinsya eh. Kung may sensitive yung ano mo, yung ilong mo, medyo may amoy ng konti. Pero hindi naman ganun ka ano. Siguro pumunta siya dito, baka dyan, maamoy mo. Pero kung dito sa kainan, wala po. Wala kayong maamoy. Na. Preparation. So ayan, mag-ano na po ng kanin. Ay kanin. Yung ano, yung gulay. Yung kanin okay na. Ayan oh. Tapos yung ating mga gulay, i-ano na yan, pakitanggal na yung lason. <laughs> Naglagay ako ng lason kahapon kasi parang nagpakawala na naman po yung poultry ng ano, mga langaw. Pero malayo siya eh. Malayo po siya. Kaya hindi naman ganun karami. Pero yun nga, as far as 5 kilometers po ang nararating ng langaw kasi talaga eh. So, 5 kilometer radius. Kaya medyo ano, makulimlim ngayon, no? Oh, hindi paborable sa ating palay. Kailangan pa naman ng init. <laughs> Kailangan natin ng init ah. Ayan, check natin yung ating mga kailangan. Grabe pala, naka 30, ano pala tayo, plus tayo ka last week, ngayon. Ang laki ng kita nyo ah. Ha? Halos doble.
Si may 1,000 palang tip yung kahapon eh. Si Henry Capili. Tapos si ano, Junjun naka 4-3. Tapos kayo tig 9-1 yata. Malay mo may ano, pero deliver na to halos eh.
Ay, saya.
Ay.
Ay, pala sana all. Oh, pansel.
Tig 9-1 din po sila isang linggo. Tapos si Junjun nagtumulong ng 2 araw. Hindi, tapos na ako. 2 araw, naka 4-3 din. Pwede na. Sabi ni Junjun, sarap. <laughs> Kasi ano eh, 14 kahapon. Kasi pala yung Lunes natin, 6 agad. Ay, 5 na eh. 6 ba 5? 6. Magulat ako eh. Sabi ko, ha? Solid. Ganyan uli. Ayos na. Pwede na pwede na tayo. Next week. Kung meron naman tayong ano, si Mike. Back to ano, driver seat. Kung talagang kakapusin si Farmer Anthony, marami daw po siyang alagang paalaga ding mga native pigs din. So, sabi ko pwede. Ayan o. Kakarating lang po ni Bebe. Ang sabi niya, magpa-standby daw ng isang baboy. Sabi ko, Bebe, kahapon isang buo yung hindi nagalaw. Kasi ang laki po ng baboy kahapon, dalawang malaki. Nasa 50 plus kilos. Eh, ka Farmer Anthony yun eh. <clears throat> Tapos ayun, marami po kaming pampaksiw. Eh sabi ko naman, kung mabibitin, eh bahala na. <laughs> Sabi naman natin, di ba, na ano, unahan na lang. Pero yan, malaki naman po yung <clears throat> ating pinaluto. Kasi nga, tapos na po yung okasyon. Yun ang ano eh, yun ang medyo challenging sa aming business kasi syempre. Pero kaya siguro kasi sa atin may take out na po 6 na kilo yan. So, titingnan natin. So, marami naman tayo. May sinigang tayo dyan, may sisig, may paksiw. Hindi naman siguro mabibitin. At kahapon kasi tinitingnan ko, sabi ko mukhang ito na yung magiging normal ano namin. Normal day na walang okasyon. So, syempre marami pa din po dyan yung mga balikbayan, yung mga sabik na ano, makapunta. Tapos sa hopefully ganun pa rin ano, tuloy-tuloy. Tapos ayan, meron pala tayong ube, meron tayong paminta. Ito, paminta po pa daw pala ito. Papagapangin natin yan. Tingnan natin kung dito siguro. Pag ano, weekdays, asikasuhin natin. From San Alaminos, Laguna. Ayan.
Kaunti pa lang daw pumapasok na tubig. Pero okay na yon. Sa ating palayan mga ka-farmer, kaunti pa lang daw. Pero nakabukas na rin naman. So ayan, nire-ready na. At mukhang si Ate Mer, dadaan pa Pangasinan yon. So, ready na ba yung ano? Mag-chop na kaya ako, no?
Oo, 6 na kilo.
Oo, sige. 6 na kilo. Sige. Ayan na, mga ka-farmer. Ang aming buena mano ay take out. Lechon, 6 na kilo. Ilang sisig ba?
Dalawa lang.
Dalawang sisig.
Tsaka dalawang paksiw.
Dalawang paksiw. So ayan po, take out po yan. Ayan. Grabe, umuusok pa. Nahihirapan po akong mag-chop. <laughs> Nahihirapan tayo mag-chop dahil napaka init. So ito, sigurado bitin tayo sa baboy pero okay lang. <laughs> Ayan mga ka-farmer, wala pa po. Jun, di na po namin tinatali kasi hindi naman to pakialamero. Diyan lang siya sa gilid mga ka-farmer. Tsaka pag pinagalitan mo, tatakbo. <laughs> So ayan, 6 na kilo agad. Wala pang, di pa tayo nag-uumpisa. Meron na po tayo agad na sales na magkano na din. Almost 7K siguro yan. Oh, ayun. Malaking bagay. <laughs> Pahabol tayo ng isa. Sabi ko kahit yung 20 kilos na lang kasi meron din pong 20 kilos na 25 kilos na mamayang alas 3. Eh kung kakatayin pa yung malaki, hindi na po aabot. Dahil kung maisasalang anong oras na ko. Maambon-ambon pa. So sabi ko salang na yung 25 kilos, pwede na yan. Kahit papano, kahit sabihin mong panabla, wag lang tayo mapapahiya. At yung iba po kasi kahapon, Lucban, Quezon, Alaminos, Laguna, mga ganun po kalalayo, mga pinanggalingan po, Dinalupihan, Olongapo, saan pa ba yung mga ano, Mabalacat, Angeles, Cabiao. Malayo po yung mga pinanggalingan ng iba. Eh si Bebe nung nakita yung isang baboy, biglang nag-react siya. Ha? Yan lang ang pinaluto mo. Yan daming tumatawag sa akin ngayon kung bukas tayo. Patay, sabi ko. So, ayun. <laughs> Bahala na. At least meron po tayong pinahabol na sabihin mo mga 12 kilos din po yan. Sa ano, mayroon tayong ihahabol. Eh ako naman, sabi ko nga, alam nyo ito kahit pagod po kami, Ito po ay ginawa namin, pinagdesisyonan ko yan. Sabi ko, bebe, part of ano niyan is syempre may unang-una meron tayong every Saturday, Sunday naiiba yung vlog natin, naiiba yung trabaho ng mga boys <laughs> kasi from welder, from painter to, niloko ko nga kahapon, from pintor to bartender, <laughs> nagbubukas ng coke. <laughs> Tawa ko ng tawa. So at least po naiba yung kanilang ano, di ba? So nasa service naman sila ngayon. Tapos sa marketing strategy na rin kasi marami po ang nagre-request na kailan namin matitikman yan. So at least po, no, maipatikim man lang natin. So may kumpara po nila, at least may laban, 'di ba? So pag-iisipan nila, oh, masarap pala talaga. So pwede nilang tawag dito, pag-isipan. At dito naman po sa within Pampanga, kontakin niyo po kami sa Facebook page at pag-usapan natin. Flexible naman tayo sa ano, kung kayang ano, lalo na po kung may nakukuha tayong baboy na medyo mababa, so ma-adjust natin yung ano. Pero lang po talaga yung malalayo at yung shipping fee talagang medyo wala, kailangan din pong ano yun. Kailangan din maghanap buhay ng ating mga delivery people. So ayun, hinihintay natin si Ate Mer Malyari. Ito po ay take out, 6 na kilo. At dadalhin pa po yan ng Pangasinan. Doon daw po kakain ng lunch yata. So may dala-dala po siyang lechon doon. So ayun. At 9:05. Tatay ata ni Rizal gustong mag-challenge din. Baka sakali daw na baka kaya niya. <laughs> So yung eating challenge natin ay 6,000 na po yung ano, yung jackpot. Calling the attention of ano, malalakas kumain. So pwede po kayong sumali sa aming eating challenge. Panalo pala yung ating mga lechonero ngayong linggo. So nadagdagan pa po yan ng 600. So 9,300 ang isa, tapos 4,500 ang kay Junjun. So not bad. Isang linggo, 9,000. Saan ka pa? Kenny na ka. 9,000 isang linggo. Nebo. <laughs> Work from home pa ne. Na. Work from home pa. Hindi ka na mamasahe. Hindi ka na magko-commute, ne John. Kahit pagod, pag uwi mo, oh, upo ka kaagad, pahinga na agad, wala nang biyahe.
Malaking bagay din yung ano ha. Yung mga nagko-construction, araw-araw umuwi. Pagod din ang biyahe, no? Tapos maagang susunduin. Haba ng oras nila, no?
Pag uwi lang sa pagpasok, mahaba ng oras.
Kaya nga, pag uwi pagpasok, haba na. Malaking bagay. Ako din, thankful din dahil ganun din. Ako pala, work from home din eh. <laughs> Yan, work from home din pala ako mga farmer. At yan naman. Sabi nga nila, thankful po ako talaga from the bottom of my heart, syempre. Sa Panginoong Diyos tayo nagpapasalamat. Ay! Ay! Yan na. Aro? Aro? Ara? Ha? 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 Ah? Ah? Sinatimer na yan. O yung head waiter. Ano daw sabi ng head waiter? Ah. O ano? Head dishwasher pala.
Head dishwasher.
<laughs> Loko, ang daming side duty ni Kongkong. Tigakyat ng duhat. Naghuhugas. Nagbabas out.
Kanino ba yung sa duhat?
Oh.
<laughs> Hindi na binibigay yung duhat.
<laughs> Ah, kumuha si Ate Mer ng ano? Tawag dito, nang namitas yata ng ano ba to? Kalatiris. Ayan, oh. Yan po ang ating going to Pangasinan. Naka-ready na rin naman yung kanilang ano, yung kanilang yung mga naghihingi po ng duhat, paunahan na lang kasi talagang mabilis lang po 'yon. Baka ilang araw na lang wala na. Kasi kanina siguro kung may 3-4 na kilong nahulog sa lupa po, meron eh. Kasi hindi naman namin makukuha yung mga nakalaylay po sa dulo. Talagang ano na 'yon. Para lupa na, no. Oh, ayun. Going to Pangasinan. Early birds. Dalawang sasakyan pala sila. Sino tong isa? Si Romel? Ha? Ay, woy, Romel ya.
Ah, Romel.
Di-deliver din. O, di niya rin pala makukuha. Saan kaya deliver nito?
Delivery sa
Saan ang deliver ni Romel?
Cubao ata.
Lubao. Ah, conflict. Hindi talaga kaya, no?
Pick up ata.
Hindi niya kayang i-ano, eh.
Ha?
Yung paniki, eh.
Tsaka hindi niya yung tinanggap.
Ah, hindi niya tinanggal.
Ay, hindi pala. Napasa kay nanay ko galing.
Oh, yung bike mo kong. Huwag kakain pa ng parking yan ah. Ay, yung ano, yung motor, Dex. Pausog na. Ano yan? Kakain ng ano. Ay, ito ako. <laughs> Saan bang punta ni Ronel? Ba, ayan pala. Going to meet up daw po ito, Trinoma.
Meet up, Trinoma.
Grabe. Quezon City. Sa ano? Sa Quezon City yan, oh. Ayan, oh. Trinoma. Buti na lang si Nathan nandyan. Paniki, Tarlac siya ngayon. Kaalis din lang. Alas 8.
Kahapon niya, si Sir ano eh.
Oh.
Tumawag pa yung personal si Sir Paras, John Paras.
Ah.
Romel, <laughs> ano gagawin ko? Hindi ko magagawin paraan kasi na may delivery ko nag-contact ko eh.
Hindi, pinatid ko naman kay Nathan, ah.
Ano muna kami bago kumain.
Order ka na dyan.
Dalawang 179 na yun.
Ay, buena mano.
Try po natin to.
Oh. Natimplado na ba to, Sal?
Sabaw pa lang.
Ano yan? Buto-buto. <laughs>
Yun lang. Ha?
Yan, ready na po tayo.
Ice?
Oh, ba't yung electric fan di nyo inaayos? Nakatutok nang. Tayo muna natin. Para, ano, nakayuko eh. Dapat medyo ano, medyo, iyan, di ba? Yukong-yuko eh.
Oh, may dami.
Ah.
Take out.
Waiting, waiting. 9 o'clock.
Alakay?
Tapos bago tayong ano, eto na.
Ah, padala sana lang, rice.
Oh.
Take out.
Ito po yung naka-print bago nating ano dito.
Kaya ang overredos, pwede.
Sisig!
Gulay pinakbet, lutong Mama Bet.
Ano yung jacket?
Gulay pinakbet, lutong Mama Bet. Lutong Mama Bet yan, mga ka-farmer. Uy naman!
Ang favorite color.
Suelo lang tayo ng anak.
Ang ganda ng buena mano.
Gandang buena mano, kaya pala nakangiti ah.
Hallelujah.
Si Mario dito, nag-unlimited kain ah. Napanood mo na ba? Oh, mamaya panoorin mo. <laughs> 5 minutes ang kinonsumo.
Makatuto kaya.
Kumain mag-isa. <laughs> Grabe ang buena mano ni Ate Mer Malyari. Ayan. Buena mano, swerteng buena mano. Ay. So ayan po, napakaganda ng panahon. Mahina pa daw yung pasok ng tubig, bo, pero tumataas na ng tumataas eh, no? Okay na yon. At least di na tayo nagmamakina. So ayun po yung palay. Ganda pa naman ng mga lumalabas na bunga. Ah, yung ano niya, yung bunga maganda. Sarap siguro tingnan nun pagka yumuko na, no? Ganda po ng palay mga farmer yung labas. Actually, hindi naman tayo nagkulang doon. Sobra-sobra pang alagang magnolia ang ginawa natin doon dahil meron pa siyang fish amino acid sa Huwebes. So, napakaganda. Tapos eh, naano natin yan sa fertilizer, timing na timing. Kaya ano, makikita naman po natin, green siya habang buntis. So, ibig sabihin, nasa kondisyon siya makapag-produce ng magandang bunga. Tingnan natin, ano, hindi pa naman na tapos. <laughs> Pero sa tingin namin, mukhang maganda naman po. Wag lang mababagyo. Yun lang ang kalaban natin. Bigyan pa tayo ng ano, kahit isang buwan pa na panahon na wag naman munang bumagyo para hindi naman po dumapa. So in 2 weeks time, nakalabas na po lahat yon. Tapos sa halos yuko na, 2 weeks time, papapahinog. So ayun, 1 month. Pag nakalabas na po kasi yon, magbibilang ka ng isang buwan. So mga sabihin mo ng 1 month and 1 week pa. Kasi 1 week siguro baka naka ano na yon. Tinatawag nilang sumasapaw na. Ayan na, going to Trinoma. Hindi ko alam po si Mario, meron din deliver yan. Mamaya darating din po yan. Meron din siyang deliver. Di ko lang po alam kung saan. Ingat, ingat. Don't eat and drive, ha? <laughs> Ayan o. Ang pinakamalayong narating niya, nag-deliver, alam niyo kung saan, Alaminos, Pangasinan. Malapit na po sa Bolinao. So ayan, meron na po tayong isang batch ng customer. At walk-in yan, wala po yung reservation. So yung mga may reservation po natin, yung mga tumawag, marami pong nagtatanong kung bukas tayo. So antay-antay lang po tayo. Nagpadagdag pa naman ako ng lechon ah. <laughs> Bagay, 9:30 pa lang. Ano ba naman? 9:40, napakaaga pa para bilang. So ayan, Tapos na naman tayo. Ayan, nagpapaano pala, nagpapa-shoutout si Kenneth Sanchez. Ayan, brother, good luck sa iyo at ano bang maipapayo ko sa iyo? Ganun talaga. Manalig tayo sa Diyos. Yun lang naman ang ano natin eh, pagkakapitan, dahil ang buhay natin dito sa mundo ay, sabi nga nila, ay dumaraan lang. Lahat naman tayo. So, ang importante yung next life, di ba? So, ayun, yun lang naman ang maipapayo ko sa'yo. Basta lakasan mo lang ang loob, surrender, and siya na ang bahala. So, ayun, may sakit po kasi siya. At ganun din po kay ano pala, kay Tita Leticia. So, ayan, get well soon po. At hope to see you naman, Tita. Dalawin niyo po kami pagka umuwi po kayo ulit ng biglaan. <laughs> Kita po sana tayo ulit. So, ayun, at hanggang dito na lang po muna. Tayo naman ay naghihintay ako ng mag-eating challenge. Sabi ng tatay ni Rizal, pupunta daw, pero wala na siguro eh napanghinaan ng loob. Si Boy Kaning Lamig, hinihintay ko din. Sabi ko 9 to 10 pumunta ka. Wala pa rin po mga ka-farmer. Siguro nagtitinda. So ayun, at maraming maraming pong salamat sa mga sumuporta at pumupunta po. Yung iba nakailang balik na. Pangatlong beses, pang-apat pa lang po namin ngayon. So marami pong salamat talaga sa suporta po ninyo. Ayan. At hanggang dito na lang. Maraming maraming pong salamat at magandang buhay.